Jean Garcia, ayoko nang manampal, nakakapagod, masakit siya sa palad. Bukod kay Diamond Star Maricel Soriano, isa pang kinatatakutan ng mga artista pagdating sa pananampal sa eksena ay ang Kapuso star na si Jean Garcia. Kilala rin kasi ang award-winning actress sa mga intense at makatotohanang eksena kabilang na ang mga sampalan at sabunutan scenes sa teleserye at pelikula. In fairness, hindi na mabilang ni Jean kung ilang artista na ang nakakita ng kanyang makasaysayang pananampal sa mga ginawa niyang acting projects, kaya naman binabansagan na rin siya ngayong Sampal Queen. Sumusunod lang ako sa kung ano lang yung pinagagawa sa script bilang artista. Siyempre, pag pinagawa sa'yo eh gagawin at natataon na marami-rami na rin akong nasasampal, ang pahayag ng award-winning actress sa panayam ng E D Network. Pero aminado na siyang may mga pagkakataong na-stress at napapagod din siya sa mga eksenang kailangan niyang magalit at manampal ng bonggang-bongga. Ayoko nang manampal, napapagod din ako. Masakit din siya sa palad, ah. Ayoko na pero kapag kinakailangan, yes, kapag sinabi sa script, yes. Pero hindi naman ako looking forward na sa eksena ng mga sampalan, anya pa. Hindi raw talaga biro ang gumanap na kontrabida, bukod sa nakakapagod ay nauubos din ang kanyang powers at energy. Actually, napapagod ako. Nakakapagod din maging kontrabida kasi yung energy at emotions na nilalabas mo, iba rin siya. Kahit na nananakit ka, it's also hard kasi mas mataas ang emotions palagi ng kontrabida kaysa sa nakakaawa. Yung mas matapang, mas mahirap gawin yon. Kunwari galit na galit ka, after noon, pagod na pagod ka. Tiring siya talaga, pag-amin pa ng aktres, siguradong yan ang nararamdaman ni Jean sa mga eksena niya sa hit murder mystery drama na Widows War sa Yele kasama sina Carla Abellana at Bea Alonzo. Ginagampanan niya ang matapang at kinatatakutang si Madam Aurora Palacios na isa sa mga hinihinalang mastermind sa mga nagaganap na patayan sa serye. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.